Gerald Anderson, pilit nilapitan si Kimmy sa Showtime matapos mag-guest nito. Napataas na naman ang kilay ng mga supporters, tila humahanap ng paraan para mapalapit muli kay Kimmy. Kahit anong pag-iwas o gawin ni Idol, may mga tao pa rin talaga na pilit siyang ibababa. Katulad ng mga galawan ni Gerald Anderson sa mga ikinikilos niya, magwawala na naman ang mga haters. Samot-saring pangbabatikos ang lalabas at syempre itong si Julia Barretto maggagalaiti sa galit at selos. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, alam niyo yung pakiramdam na masaya kami sa KimPau, pati silang dalawa, ang peaceful at ang healthy ang relationship. Tapos may pagganito nagagawa ng eksena. Sa totoo lang, napakabait ng tao ni Kim Chiu. Wala siyang ibang hinangad kundi mapasaya ang mga taong nagmamahal sa kanya. At patuloy lang na maging mabuting tao. Pero bakit ang hilig makigulo ng mga kalaban? Ramdam naman kasi kung gaano ka-insecure ang iba kay Kimmy. Ikaw ba naman ang maging ambassador ng mga malalaking brands? Palaging nabibigyan ng big break sa Showtime o sa showbiz. Lahat yan, hindi lang haters ang nakakalaban niya. Pati na rin ang mga artists na gusto siyang pabagsakin. Good luck na lang. Pero KimPau yan. Never ibababa yan. Mahal ng taong bayan. Palagi din kasi sila pinapaboran ng management dahil maganda ang record nito simula na pumasok sa showbiz. Na itong si Kim Chiu na never nagkaroon ng issue, napakabait na babae. Mahal na anak at, kap- at kapatid. Anong sa inyo rito?